Hello po, magandang buhay sa ating lahat. This is Lory's Garden. Ito na yung aking backyard. Nagtumbahan ang papaya. Yan. Dahil sa lakas ng hangin. At let me check. Yan. Pati ang ano, yung kalabasa, nabulok na. Yan. Yan, ito na siya. At check nga natin to kung hinog na. Baka malaman-laman natin ay naunahan na tayo dito ng ibon. Ayan. So, wala namang natumbang saging. At okay pa naman ang mga saging dito. Check natin. Baka may nagsipaghinugan. Ayan. Ayan ang mga saging din eh. At dito naman ay yan. Gawa ng buti na lang na harvest ko yung gabi. Kasi ano siya, ah, inano ng bagyo, diba? Pag too much of rain, ganyan na siya, oh. Pangit. Yan, nangingitim. Nampas-hampas ng hangin, ayan. So, ganon. So, dito tayo. Dati ito dito kahapon, bahang-baha. Hanggang dito siya sa puno ng saging ang baha. Kaya, ang ating okra ay nagtumbahan. At ito na siya. So, so, so. Yan. Kasi ang baha abot dyan. Hanggang dyan ang baha kahapon. Ayun, may puso ng saging. Tanggalin natin ang puso. At okay naman pa. Yung mga ito, puso ng saging. May ang saba doon. Hindi pa naman siya gaano. Wala namang natumba. Yan. May mga puso lang dito ng saging na nag-ano. Yung aking mga kasagingan dito.
Check natin. Check natin to. Ah, mura pa siya. Mura pa ang ating saba. Ayan. So, ayan. Yan ang may puso. Ayan ang puso ng saging. Buti pa ang saging may puso. At itong saging na to, parang may hinog siya sa likod. Tingnan natin dun sa kabilang side. Yan siya. Yan. Yan. Dito na tayo sa kabilang side. At nakita nyo, meron na siyang hinog. Hinog na saging. So, yan ang ating i-harvest ngayon. Yan ang puno. Papunta dyan. Yan siya. Yan. So, dami. Ay, isang sipi na ang hinog. Ayan, oh. Isang sipi na. Yan. Yan. So, po ang ating i-harvest for today. Samahan niyo po ako. Ayan. <laughs> Tagpas ko na. Ito na siya. At, <laughs> ay, naku, Diyos mio. Apektado yung isang saging dyan. At yung isa pang may bunga. Hindi ko alam kung paano <laughs> gagawin ito. Nakalambitin. Ay, teka. So, sige. Ah, gawan ko ng paraan na, ayan, oh. Mahirap magtagpas ng saging na ma, ano, mataas. So, ayan. Ayan na. Natagpas ko din, natanggal ko. Sobrang laki. Ayan, di ba? Pero, andun pa rin siya nakatayo. Pero madali na yan kasi andito na yung bunga. So, hmm. <clears throat> Hinog na talaga siya.
Mga hinog na. Yung nakaraan na saging, wala pang bayad yun. three hundred fifty. Yan, ang binta. Hindi ko pa napuntahan. Pay later kasi to eh. Yan, para makatulong tayo sa kay Ate Susan. At kikita din siya ng maganda. Kaya nalulungkot siya pag umalis ako. Kasi syempre malaki din ang kita niya dito sa akin. Check natin to. Hops. Sinimula na. Sim- sinimula na ng kain. Ah. Kuhanin natin to. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan. Masarap to. Masarap kasi hinog siya sa puno. Di ba? Ayan. So, linisin ko muna to para matanggal ito dito nakaharang. Ayan. Okay din to, pampapawis ko at nang makabawas ng kolesterol. Pero dahan-dahan lang talaga ako kasi, alam mo na, nasa edad na ako. Kailangan ko na rin bawas-bawasan ang aking sipag. <laughs> Sige po, abangan nyo. Yan, time to sipi-sipi. At hugasan ko na rin. So, so ayan na po, nahugasan ko na. Malinis na, pinapatuyo ko na lang siya at ilagay ko na siya sa, sa tray para ma-deliver ko doon sa kay Ate Susan. Ubos na yung unang saging. Yan, ewan ko kasi kung mag, kung ilang kilo ito. So, sa tig twenty-five lang ang kilo nito. Binta ko sa kanya. Siya na ang papatong doon. Ayan. So, ayan na po ang ating saging. Dalawang tray. Ayan siya. So, ready to deliver. At malinis na siya. Ito, pwede na tong kainin. <laughs> Kainin nga natin tong isa. Yan, oh, nabiak na. Dali. Ayan, kainin natin. Ayan siya. Let me check. Oh, ang sarap. Tamis. Mm. Sarap niya.
Wala naman siyang buto. Ayan, wala siyang buto. So, ayan. Salamat po sa inyo, sa inyong pag um, support ng aking premiere for tonight. Thank you so much. This is Lory's Garden. Thank you so much. Pag may itinanim, may aanihin. Ayan, kain tayo ng saging na pagitan. Pero sa amin, Espanyola to, Espanyola. Mm, wala naman siyang ano, wala naman siyang buto. Sarap, di ba? Ang sarap. Mm. Mm. Mm, yan. Baka iwanan ko to para sa akin. Yan. Kainin ko na lang. Kasi marami na akong tinanggal dyan. Okay, tanggalin natin yung may mga biak-biak. Ayan, thank you so much and bye-bye po. Salamat.